Nakakita na ba kayo ng ganito kaliit na welding machine? Isang dangkal lang, mga kaibigan, yung haba. Wala pang isang dangkal yung taas. Ito po ay inverter welding machine. Napakatipid sa kuryente nito. Hindi katulad ng mga malalaking welding machine na nakakasira ng mga appliances pag ginamit ninyo. Magkukundap-kundap yung ilaw. Dito, hindi nyo mae-experience yan, mga kaibigan. Pwedeng isaksak dito lang sa extension na ganito. Sa sobrang liit lang nito, pwede nyo nang isabit kung saan-saan malapit sa inyong wini-welding. Shout out po kay Julie Ann Bernalde from Davao City. Order po niya to. Meron na pong ground na may cable at meron na rin pong rod holder na may cable. Yung kanyang connection, mga kaibigan, napakaganda niyan dahil ito po ay deroscas. Gustong gusto ng mga welder. Hindi po madaling matanggal yung connection habang ginagamit. From 30 amperes up to 300 amperes. Ang kagandahan niyan, bawat click niyan, isang amperahe yung nababawas o kaya nadadagdag. Napaka-stable ng welding machine na to. Ilagay muna natin sa mga 150 or mga 198 amperes. Tingnan natin kung maganda yung pagkaka-spark. Ayan. Maganda, mga kaibigan. So ayan, buo, mga kaibigan. Medyo nabutas dahil manipis lang yung bakal natin. Pero ayan, napakaganda po. Pababaan pa po natin sa 30 amperes para hindi tayo makabutas. Ayun oh. Yan, depende sa amperahe na pipiliin mo. Ayan oh. Talagang gumagana.